Marami din ako dyan eh, pero yung bakal ko na yon, kaso baka pwede ko pang ipabiyak yan kasi.
Ayan, may bak. Oh, eto, to.
Oh, yan yung tambutso ko mga buddy. Yan yung tambutso ko. Mabigat yan, boss. Pero hindi na kasi nabibili yan eh, no?
Ay, putik, ang daming bote, ano? Di, ito, no.
Bakal naman yun eh.
Yung bote?
Hindi, bakal yun, tambutso.
Nabibili to.
Hindi na nabibili yan yung mga bote na yan, boss.
Parang hindi na rin yan kasi namimili na yan.
Ba't dun sa amin binibili?
Saan? Yung shop?
Diyan sa, oh, junk shop. So nga lang, yung may-ari. <laughs> Hindi na natin bakal.
Mabigat yun, oh, tingnan mo. Tingnan yung tambutso.
Ayan, tambot ko.
Yan. Mga ilang kilo yan sa tingin mo?
Tanggal na yun.
Bigat din to.
Tambutso ko yan mga buddy.
2 kilo to, 3.
Oh.
Sinapalaran ni Buddy yung tambot niya para kay Kuya Joe.
Mga magkano yan, ganyan?
10 lang kilo yun to eh.
Ah, huwag na lang. Huwag mo na benta. Putik, papayos ko na lang, pambira.
10 nga kilo.
Ben, wag na.
20, edi 30 lang yan.
Oo.
Mahal, mahal lang kang tambutso eh.
2 kilo, 3 yan.
Mga 25 lang yan.
Mahal lang ganyan.
Bakal nga lang.
Kasi papaayos ko pa itong mga buddy gawa ng ano, yung maingay kasi yung akin.
Bibiyakin lang yan, boss.
Eh, ganun mo. May maingay kasi dyan eh.
Tumutunog.
Yan oh, yung catalytic niya.
Ano? Pero pwede pang biyakin to, boss.
Pwede pa to, oh. Papabiyak ko lang.
Eh, bale.
Oh, yan yung tambutso ko eh. Pinatanggal ko eh.
Natanggal mo?
Teka, pag umaandar kasi, tumutunog yung ano?
Ayan, oh.
Oo, may laman sa loob eh.
Oh, yan oh.
Bato yan oh, may pinasok sa bato. Sa loob.
Hindi yung ano niya, yung diba, ito dugtong doon, patanggal na sa
Ah, oo.
Yung parang sumasala sa mga ano, katagalan siguro.
katagalan.
Kaya pag ano, pag umaandar ka, tumutunog na.
Oo, kaya ano dati. Pero ngayon naman, sobrang lakas naman. Kaya nakakabulahaw naman.
Kaya, di, pag ano, ano mo ng ano, map ng ano.
Gusto ko nga ipabiyak yan eh.
Hindi, ay, pag nalagyan na,
Paayos na lang.
Pagawa na lang niya.
oo.
Oh.
Pwede rin, pabiyak mo.
Sayang din to, boss.
Original yan eh. Stock niya yan eh. Tahimik niyan eh. Pag nakalagay yan, kala mo talaga electric car.
Oo.
Ay,
Ano bang, ano mo ngayon, lakad mo?
Pumunta nga ako sa'yo, sinabi ko na nga kahapon sana. Pagod lang ako doon. Galing ako nung kila ano, kuya, tapos pumunta ako kila Kuya Renji. Nauna ako nung kila Kuya Kabisnes, eh, galing ako ron eh. Balikan eh, naglakad lang ako.
Oh.
Tapos umaga ako pumunta alas 8. Hanggang inabot akong alas 5. Tapos gumawa naman pumunta ako kila Kuya Renji, pati sa'yo, wala kayong parehas. Ngayon, umuwi na lang ako.
Kasi di ba may deal tayo na sabi ko, wala nang problema sa akin eh, bibigyan talaga kita ng 500. O kung binigyan kita nun, di ba, di talo ako.
Hintay ko na lang pumunta si Kuya doon, tapos sabihin ko.
Oh.
Labo niya kasi kausap eh. Kuya,
Hindi. Hindi mo kasi naintindihan. Meron niyang ano, meron niyang hinihintay si kuya na ano, oh, may purpose siya doon.
purpose daw, purpose.
Kumbaga, ano nga yung taga English ng ay ano, Tagalog ng
meron. Tagalog.
Purpose.
yung sinabi ko kanina?
Sabi
May agenda, parang agenda, gano'n.
Basta, yung mga buddy. Hindi.
ni Kuya doon sa mga kagwan, hindi lang 2 buwan, hanggang dulo raw.
Oo.
Hanggang dulo.
Kilala mo naman si kuya eh. Gusto niya walang iwanan, di ba?
Oo.
Tsaka kahit sabihin mo hanggang ano lang, kahit hanggang sabihin mo hanggang 2 buwan ka lang, mayroon siyang hinahanap sa'yo na dapat maging desidido ka, hindi yung parang laro-laro lang.
No, hindi ko pa nga nasabi sa kanya, sabi ko sa vlog ni Kuya Renji, pati gusto niya dito, sa wheelchair, bibili ako pag ako nakasweldo na.
Oh.
Kasi yung wala na nagbibigay ng puso, galit na sa akin, kaya pag-asa ko, ako na lang bibili.
TV.
Ba't ano ba yung ano, yung inaalok ko sa talyer, ano ba? Ayaw mo ba dun?
Eh sabi mo, pag-isipan ko nga muna eh.
O anong isip mo?
Eh, sabi mo, hindi ko muna, pag-isipan ko po ay, muna.
Ikaw nga, ikaw nagsabi pag-isipan mo, di ba?
Ikaw ang mag-decide.
Hindi ko alam kung magkano sahod ko rin eh. Kaya nga nalilito nga ako eh. Kung magkano nga sahod ko rin, para papayag ako. Magkano sweldo ko. Eh doon kailan man sa isa, ang labo kasi.
Sila.
Doon sa isa, mayroon magsalita doon sa isa eh. Sinabi ko na kasi parang
Anong isa?
Yan kasi, pambira ka, inaalok ka namin, hinuhuli ka namin.
kilala mo na yung isa.
Diba?
Sabi mo pag-isipan ko.
Ang ano lang naman kasi sa amin, Kuya Joe, yung maging desidido ka ba sa trabaho. Kunyari, inalok kita doon, pasok kita. Oo, ganun agad.
Hindi yung pag-isipan.
Hindi yung pag-isipan pa, pag ano pa.
Pag-isipan mo muna.
Ito nga sana eh.
Ibenta mo?
Ay, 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 ay.
May buyer ako niyan.
Hindi ako bibenta.
Tingnan niya, pero ayos pa to.
Pero may load pa yan.
Ayos pa to.
O, maayos pa.
Bilhin ko na to.
Wala nga magamit, kaya hindi ko mabibenta.
Ha?
Ayaw ni mama eh.
<laughs>
Kung ayaw nga ni mama, benta ko na sana nga sa pumayag niya.
Oh, wag na wag mo ibibenta to, boss.
O libangan niya. Ayaw ko rin yan kasi
Ayun na naman tayo sa bebenta eh.
Huwag ka yan na naman sa bibenta, pambira.
hindi ko nga bibenta yan. Kahit basag na yan, kahit buo, hindi. Yung akin nga, hindi ko nga binenta eh.
Oh, kasi pahalagahan mo na yan, galing sa sponsor yan eh, kila Kuya Renji eh.
Ninakaw lang ni ano. Hindi ko nga binenta.
Oo, galing sa kanya pala ano.
Wag na wag mong ibibenta yan. Oo.
Libangan nga lang to.
Tsaka malaking bagay yan na ano. Pag binenta mo yan, wala ka talaga. Balik ka na sa ano.
Hindi, wala na nga, hindi ko talaga bibenta.
Eh, kung gusto mo, ibenta mo yan, ibili mo ng TV maliit.
TV maliit.
Oh. Makakanood ka dun. Kahit wala kang load.
Oo.
Kaya nga eh, kaso basag din to eh. Ayaw naman din nabibili, basag.
<laughs> Ako bibili. Palitan ka ng maliit na TV.
Alati.
La, mamili ka.
Ah. Pamili ka. Para wala ka pang gagastusin. Wala ka pa.
TV.
Oh.
Ano yung luma yung TV?
Yung maliit lang. Kung magkano yung cellphone mo, ganun din yung TV mo.
Parang gusto ni Kuya Joe, yung 45 inches ate mo gusto na ito.
Ha. Oh. Para may libangan ka, para tahimik yung buhay mo, huwag ka nang mag-vlog-vlog pa.
Mag-vlog. Oo.
Tahimik na nga yung buhay mo eh. Oh. Sa bahay ka lang.
Wala ka pang makakaaway.
Oh, hindi ka pa maglo-load.
Hindi ka pa mapababarangay.
Oh. Diba? Si nanay kahit iwan mo, pwedeng makanood. Diba? Bigay mo yung remote. Paano pala yung bahay mo?
Hindi ko alam, sabi niya eh. Sabi niya, malapit na naman daw bayaran. Hindi ko alam, sabi niya nga niya. Pero yung nakaraan, binayaran na nila.
Oh, kasi salit-salitan kami dati eh.
Yun na nga yun.
Ayos na, napanood mo na doon. Pumunta na ako. Natatawa lang na ako kasi kilala ko na kasi hindi na iba yun.
Ano yun, pag kilala mo, parang ano lang,
Parang hindi na ako
parang binobola-bola mo na lang din.
hindi naman parang ano na kalooban ko, hindi na ako nahilang. Parang wala lang sa akin. Pero hindi naman ibig sabihin na ano, na niloloko ko sila, hindi ganun. Kung hindi ko kilala, hindi ako ganun. Tahimik lang ako, masuplado ako, masungit ako.
<laughs> Suplado.
Pero pag kilala ko, hindi na ako ganun. Parang may tiwala na ako sa tao.
May tiwala ka ba sa amin?
Oo naman.
<laughs>
Sabi mo nun, ano, wala.
Sabi sa akin, wala akong tiwala kay Buddy.
Wala sinabi dun.
Ah, wala ba? <laughs> Inuuli ko lang si Kuya Joe.
Sabi mo nun, wala.
So, gusto ka naming ano, matuto ba?
Ay, hindi mo na ako pinahiram.
Matuto pa.
Wala rin kaming pera eh. Para kang pulis nun, Kuya Joe.
Gawin.
Pambira. Di ba?
<laughs> Natatawa nga ako sa yung napanood ko.
Ano din?
Natatawa ko yung tumatawa ko eh.
Ay,
Pinanood ko yung vlog mo eh, sa akin.
Sino ba naman di matatawa?
siyempre, sino ba naman hindi matatawa sa'yo? Ganon din ako kung ano, kumbaga kung
Tinatawanan mo ko eh. Nanghihiram ako 500, di mo ko pinahiram.
<laughs> kumbaga, kung ganun ka sa amin, ganun din kami sa'yo kasi yung loob namin, di ba? Hindi, kumbaga, anuhan lang, yung tapat lang, di ba? Hindi naman kami nagpa-plastic-plastic, di ba? Tatawanan ka talaga kasi buti ang lakas ng loob ng pambira para may pinatago si Kuya Jonathan. Oy, pera 500.
<laughs>
<laughs>
Kasi akala ko kasi ba,
Buti sinabi mo, sabi.
Eh, may pasok na ako bukas.
nagtatrabaho na nga ako eh.
Wala man. Hanggang ngayon.
Wala pa nga kasi.
O di, kung binigyan kita ng 500 nun, naubos na sana. May utang ka na sana sa akin.
Oo nga eh.
Oo.
O, di ba?
Kasala na sana yung cellphone mo.
Nakasanla na sana yung cellphone mo. Kunin ko talaga yung cellphone mo. Kuya Jo, bibigyan kita ng magandang deal para kumita ka. Ito mga buddy, para magandang deal ko kay Kuya Jonathan.
Buti na sabi nyo.
Ako magbibigay sa'yo ng paninda para matulungan kita, Kuya Jonathan. Para
Lulutuin mo pa, hindi nga marunong magluto.
ako magluluto. Kukunin mo na lang sa bahay na luto na lahat. Ititinda mo na lang.
O sige, akala ko ako eh.
O, yun mga buddy, yun yung magiging ano ko kay Kuya Jonathan.
Ako na magtitinda nyo, turon. Sige.
Eh, yun yung magiging challenge ko kay Kuya Jonathan mga buddy, para at least magkaroon siya ng trabaho na maayos at maturuan din natin siya kung paano ba magbanat ng buto, mag ano, turon.
Benta ko lang sa amin yun eh. Bibili na yun. O sige. Lutuin mo. Lutuin turon.
Bibili tayo ng turon.
O, hindi nga marunong magluto yun.
Tapos, ako na magluluto.
Bawal ko pa. O.
Si Mrs., marunong man si Mrs. magluto.
O, sige.
Papalutuin ko si Mrs. ng marami tapos ikaw magtitinda. Ano? Tapos yung mga pagtitindahan, yung tutubuin nun sa'yo.
O, sige.
Pero yung puhunan, ibabalik mo sa akin.
O, sige.
Oh.
O, magkano ba bibenta niyan?
Hindi, kunya, ang turon ate, tag 10 isa eh.
10 isa.
Yung iba kasi, ano yun eh, 20 yun eh.
Hindi, para, depende kung malalaki yung maliliit.
Depende yun kung special.
O.
Kasi pag tagbibenta yung isa, yung mga bata hindi makabili.
Oo.
Kasi 20 agad eh. Pero kung tagsi 10 lang, o kaya tatlo 20, di ba?
Example, mabilis lang. Oo, tatlo
Tatlo 20, maka ano ka, mabibentahan mo yung mga bata.
makakabenta ka.
Kunyari,
Lalo na sa mga malapit sa eskwelahan.
oh, magkano lang yung pera, di ba? Ganun na lang. Ano?
O, sige.
Ganito, Kuya Joe.
Yun, para maturuan din natin siya mga buddy. Kasi matagal ko na rin iniisip mga buddy, para ano siya, try natin, subukan natin mga buddy, wala namang mawawala.
Try ko, subukan ko lang.
Pupunta ka dito bukas, umaga, mamamalengke muna tayo.
Oo. Oo, sige.
Katok ka sa bahay, mamamalengke tayo, mamimili tayo ng saging. Kasama ko na rin siya sa pamamalengke mga buddy. Kumbaga, i-training na namin siya. I-training ko siya kung paano yung gagawin. Tapos, kung may pagkakataon, pag nagluluto, di ba, pwede mo rin tignan. Tapos, pag naluto na, ikaw na bahala.
Titinda ko na.
Ikaw na bahala kung saan mo magtinda.
Punta ko na sa amin yan. Benta ko sa amin.
Oo, pwede. Pwede dyan sa inyo, mga trabaho.
Matagal naman ako eh.
Oo. Tapos, oo.
Malapit sa school sa kanila, boss.
Hindi, lugar namin doon.
Tsaka kilala siya.
Ah,
Kilala siya. Yan.
Kahit saan naman ibenta mo yan eh. Kahit saan yan.
Oo, tsaka mas maganda sa lugar nyo, kilala.
Oo, pagkain naman yan, mabibili yan.
Kilala kayo. Tapos babalik ka sa akin, syempre.
Oo.
Kasi bago pa lang umalis, kukwentahin na natin yon kung ilan yung mapaubos mo, ilan yung kakainin mo, di ba? Ilan yung magiging, lahat ng tubo sa'yo. Wala akong kukunin sa tubo, basta yung puhunan kasi kinabukasan, ibibili ulit natin yan para may tubo ka, ay may ibebenta ka ulit. Deal, deal yan.
Oo, sige.
Bukas, punta ka dito bukas.
Bukas nga. Punta ko bukas.
Mamimili tayo. Eh, ano mo yun ha, consistent mo.
Oo.
Ito, pinapanood ng mga kabady natin, mga sumusuporta sa'yo, malay mo dito, mag-umpisa na ano.
Punta nga ako, pangako nga. Punta ako nga. Wala mo na akong ginagawa kasi doon eh.
baka mabago yung buhay.
Oo. Tsaka kahit may trabaho ka, di ba?
Oo nga, may gagawin na ako.
Buddy, punta ka muna dito, hindi muna ako magbebenta.
Bibenta ko kala kuya yan. <laughs> Ubus yan doon.
Oo, pwede.
Oo, maniwala.
O, pwede. Ikaw na, diskarte mo na yan.
O sige. Basta pagkain niya, mabibili yan.
Turon ang ibebenta natin.
Oo.
Turon. So, boss, ano sa tingin mo, boss?
Magandang idea yan, boss, para kay Kuya Jonathan.
No? O, para maturuan din natin si ano, at the same time, boss.
Oo, si turon.
Makakatulong sa'yo.
Oo,
Kumakain nga akong turon, bumibili nga akong turon eh.
ano pa, kumbaga, hindi ka nanghihingi, hindi ka nag, ano.
Hindi ka nagnanakaw.
Tsaka sisikapin ko naman mga buddy na meron siyang may uwi. Basta magbenta ka lang. Oo.
Oo, kasi wala akong ginagawa eh.
Sisikapin ko, kumbaga, training ground niya mga buddy.
Kahapon nga, naglakad lang ako, wala akong napala eh. Lakad ng lakad ako.
Training ground. Training mo to.
Napagod lang ako.
Tsaka ang isa, pumayag ka na sa gusto ko. Ang isa pa, dapat malinis ka doon.
No, maligo ka naman.
Oo, sige, ako na bahala bukas.
Bukas, ligo ka, di ba? Mamimili pa lang naman tayo bukas eh, di ba? Pagupit tayo, pagupitan kita bukas.
Oo, sige, okay na yun.
Pagupitan kita bukas para at least pag magbebenta ka, di ba?
Okay sa meron.
Ayos.
Oo, maayos, di ba? Para presentable.
Sa akin, wala eh.
Yung ano, pagliligo lang, yung ano,
Tsaka hindi man ako gano'ng magtatagal doon, no.
Saan?
Mabilis lang naman yan eh.
Mabilis lang magbenta yan. Hindi, ang tanong, kaya mo ba magsukli?
Matalino nga ako niya, katulad ng kalkulator eh.
Pero kaya mo.
one plus.
Oo.
Kunyari, 3.20, ganun. Mga tag 10, ganun. Kaya mo.
Ulit lang sa kanya, sisiw lang yan.
Yun, sige, yun. Kaya.
Hindi ko pa nga ginagamit yung ano yan eh. Yung generator.
Ay naman, <laughs> rita.
Oo. Kaya mo na yun. Basta ang inaano ko lang, hindi ka maluloko.
Lumalalo ko sa bilangan.
Oo.
Matalino ko sa ganyan, sa bentahan.
O, yun. Yun mga buddy, yun yung pinaka-deal ko kay Kuya Jonathan. Magtitinda siya ng turon, di ba?
Yung turon, pag naluto, pwede na.
Yung turon, Benta mo na agad.
Malutong pa, masarap pa, saging pa yun eh.
Oo. Ano, bukas ha, deal natin. Yan, supportahan niyo po kami mga buddy at ano, kumbaga, ano to, subaybayan nyo kung ano man yung magiging ano ni Kuya Jonathan, magiging kakalabasan na to at sana umaasa kami maging okay yun Kuya Jonathan.
Oo, punta ako rito. Salita nga ako bukas.
Eto, yun nga kanina, yung hindi, papaliwanag ko lang yung sa kalakal kanina.
Kaysa naman wala akong ginagawa eh. Ko lang yun.
Huwag kang magtatampo sa amin ha, kasi kita mo naman yung paligid natin kasi may bakod.
Oo. May bakod eh.
Mahirap paglabas natin dyan, bigla to, pak! Patay tayo, di ba?
Baka sabihin, pinagkukuha eh.
Nako, di ba? Yun na lang, yun yung magandang deal ko sa'yo. Punta ka dito bukas, maga, mamalengke tayo. May motor naman eh, may sakyan naman.
Anong oras ba?
Anong oras bang sama ka boss? Dun sa ano?
Aga. Saan?
Sa Phase 1 tayo bumili?
Phase 1? Yan tayo.
Oo.
At may lalagyan nga ano eh, parang may takip ba yun?
Oo, meron sa bahay, meron sa bahay.
Yun, okay na yun.
Hindi, mamimili muna tayo ng ano, ng saging. Tapos kung ano,
Malaking lalagyan ilalagay mo ron. Kasi kung marami yun, para maganda.
oo. Hindi, ano, tansyan muna natin. Hindi muna agad tayo magmamarami.
Sige.
Kunyari, tansyahin muna natin kung, kasi titignan natin kung mabili ba.
Di marami, damihan muna kasi. Matagal ako mag-ikot, paikot sa amin. Pag wala pa dyan, punta pa ako kay La Kuya, hanggang doon, lalakarin ko.
O, sa bagay, sige, kaya mo siguro mga ilang piraso, mga 50 piraso.
Oo. Damihan mo na, para, oo, para sakto.
Paano yung ano niya ba?
Pag kukonti, kukulangin bibitin.
Kailangan may bag siya?
Hindi, ano yan lang, dadalhin lang naman yan.
O, magangang naman yan.
Magaan lang naman yung turon, pag turon na.
Basta ibebenta mo naman.
Pero kung hanggang doon kina ano, kina kuya, Bagumbong, ang layo na.
Lalo pag ano, hindi, kayang-kaya yun.
Ay, nagpumunta nga ako ron, balikan nga eh. Nagawa ko eh, napagod lang ako eh.
Oo, kaya niya yun, boss.
Grabe.
Dun.
Hindi mabili, mabili, makakain mo yun.
Oo, meron at meron, di ba?
O, di ba?
Pwedeng mabubusog ka pa, at saka matutuwa pa.
Busog ka pa.
Posibleng hindi ka makabenta eh. Ngayon, Kuya Joe, gamitin natin yung kasikatan mo dyan sa inyo sa pagtitindang ganon.
Mabibili talaga yun. Pagkain yun eh. O, yung gagamitin ko.
Basta, ano, wala akong kukunin dun sa tubo mo. Basta sa puhunan lang, may maibalik tayong konti para maibenta natin kinabukasan. May pambili ulit, may pambenta ulit tayo.
May pambili ulit.
Ganun lang.
Parang rolling na ano.
Oo, rolling na natin. Kung baka tutulungan kita sa ganitong bagay. Kasi matagal ko na rin pinag-iisipan, boss, yung ganitong bagay. Eh, inisip ko nga lang, para kasing paiba-iba yung isip nito. Parang hindi ko mai-ano sa kanya ba, hindi ko mai-suggest. Kasi,
Kagaya na ito, nag-usap tayo ngayon, baka bukas iba na rin.
oo, baka bukas iba na naman yung isip mo.
Eh, totoo nga, seryoso na nga.
O, sige ah.
Kasi na mga sinay ko, lakad ng lakad ako eh.
O kaya, pupunta ka na naman sa ibang Kuya Renji, iba na naman.
Oo.
Iba na naman yung isip mo.
Hindi na. Pupunta nga ako doon, nangingi ako. Kaya gano'n sinasabi ko.
At saka, ito, mas maganda, pag may paninda ka na,
Hindi na makakahingi.
imbis na hingi ka sa kanila, bentahan mo na lang sila.
Oo.
Di ba?
Kaya nga, yun na nga, mabibili pa. Yun naisip ko nga eh.
Kuya Renji, oh, yun, di ba? Bibili sila.
Yun ang pumasok sa isip ko. Pumasok na sa isip ko ganina pa yun. Kaya nga yung plano ko.
Kasi tulong nila sa yun.
O kahit sinasi, kasi ng tao, bibili yun.
Kaya yun mga buddy, subaybayan nyo po. Sana maging Maging maayos kausap si Kuya Jonathan. Pero kilala ko naman ito mga buddy.
Oo, totoo yan, promise.
Tulungan po natin
Kasi wala akong ginagawa doon.
sa mga ano po, sa mga naiinis, mga nagagalit kay Kuya Jonathan. Naintindihan ko po namin kayo. Pero syempre sa kabila ng kalagayan nila, lawakan po natin yung pangunawa natin kung ano yung kaya natin, kasi tayo po yung mas ano eh, nakakapag-isip ng kumbaga mas malawak. Sabi nga natin sa mga comment din, di ba? Nakikita ko po na talagang napaka ano ng imahinasyon, mga isip ng mga nagko-comment. Salamat po dahil po sa inyo nagkakaroon po kami ng idea. At yun nga po, unawain na lang po natin si Kuya Jonathan. At kung sakali na magawa niya ng maayos, di pasalamat tayo, no?
Salamat pa rin tayo.
Oo, talagang sa tingin ko naman magagawa natin yan ng maayos, no?
Oo, pagupit lang bukas para maganda yung tsura ko.
Oo, punta ka dito para makapagpagupit tayo, no? Tsaka presentable.
Kaya maglilinis ako, pagligo.
Linis, oh. Kahit,
Hindi, meron akong damit doon, nilabhan ko na yun eh. Kaya linis, magbihis.
oh, para magbihis lang ng maayos, no? May mga damit ka pa man.
O yun ang gagawin ko. Andun nga, binigay natin Jenny. Meron pa ro, mga bago pa, hindi ko pa sinusuot.
Oh, yun. Oh, yun na yung suot mo bukas, ha.
Nampay ko na nga lang eh. Kasi nilalabo ko yung mga sinusuot ko, nandun.
Oh, yun yung ano mo bukas. Kasi, hindi sila bibili sa'yo pag medyo, ano, di ba?
O, marumi ka kasi.
Marami. Oh. So, alam naman ni Kuya Jonathan.
Mandiri.
So, yun. Asahan ka nila, ha. Bukas, asahan ka namin.
Oo, pangako, nandito ako bukas.
Oh, sige, sige.
Gagawin ko yan. Kasi doon wala akong ginagawa eh.
Tama.
Paikot-ikot ako, nangingi ako. Eh, kung ginagawa ko yan, di may kita na rin ako. At least, oo.
Habang paikot-ikot ka, may kita ka pa.
Oo, may kita ka.
Oo. Ganun din, pares naman, nag-ikot din ako eh.
Oo.
Kaso wala akong dala, ayan, may dala ako, di.
Oo, mas maganda, di ba?
Meron, nagkaroon pa.
Maganda.
Mm.
Ganun din yan, nangingi ka. Eh, hindi ka na magtitinda yan, ibebenta mo, pares lang.
Tsaka yung mga pagbibentahan natin, mga kaibigan natin yan, hindi ka hihindian yan.
Oo. Alam ko naman eh.
No?
Naisip ko nga kanina.
Ano kay Kuya Renji?
Pero kung hihingi ka, hihindian ka talaga. Di ba?
Parang dalawang isip.
Baka bibilin pala ate Kuya Renji.
Oo. Baka bilhin pa na lahat ni Kuya Renji, tapos ibalik niya din sa akin, pambira. <laughs> Ako na naman log.
<laughs>
Bibigay niya rin natin sa mga ano, tutulungan niya.
<laughs> Oo, papamigay. Oo, di ba? Ang galing. Malay mo, may mga, kunyari, may paninda tayo. May mga, kasi naisip ko ito mga buddy, kasi na-experience ko na dati. Bibili tayo ng turon, magtitinda tayo, may mga matuwa sa yung mga sponsor, papakyawin. Tapos ipapamigay natin, ipamigay nyo na lang sa mga ano, sa mga bata dyan, mga madadaanan nyo na mga homeless, di ba?
Mga bata dyan.
O, papamigay lang natin, pero babayaran nila yun. Di ba? O, ganun. Basta, Kuya bukas.
Baka nga gagawin dito to eh.
Ah, pambira.
Ito pa na naman bukas.
Joke lang, hindi totoo yan.
Hindi ka naniniwala talaga sa amin.
Hindi.
Basta, bukas punta ka dito, ha?
Oh, punta ako talaga dito.
Oo. So, ayun. Hanggang dito na lang muna mga buddy. Abangan nyo si Kuya Jonathan. Abangan po natin. At unti-untiin po natin si Kuya Jonathan.
Baguhin.
Kasi ako mga buddy, kilala ko naman to. Ang kinainisan ko lang talaga, yung mga pinagbenta-benta mo. Doon ako nainis. Pero yung kalagayan nyo, naiintindihan ko yun kasi kung bakit mo nabibenta. Pero, <clears throat> ang problema kasi Kuya Joe, huwag kang masasanay sa ganun.
Kailangan kasi.
Kaya subukan natin sa ganitong bagay mga buddy, yung business, kumbaga pagkain. Di ba?
At mag-start muna sa maliit.
Oh, may start tayo sa paliit-liit. Malay mo, makabili ka na ng bike, tri-bike. Ay, puti, nakabike na, di ba? May sidecar na.
Malay mo, maisipan natin yung
Oh, tapos motor.
Lagyan na natin ng sidecar, di ba? No, boss?
Oo.
Hmm. Hindi malayong mangyari. Ito, binibigyan ka namin ng pag-asa. Huwag kang manatili sa ganyan lang, Kuya Joe, ah.
Ang gawin ko na, subukan natin bukas. Pag nasarapan ako, tuloy-tuloy ka na.
Nasarapan ka sa turon.
Masarap sa pagkain.
Hindi.
<laughs>
Yun ang ititinda ko.
<laughs>
Oo, hindi, susubok tayo ng iba.
Parang, ayun na.
Kung kunyari hindi mabili, subok tayo ng iba. Wag, yung balot kasi, ano na yun, mahirap. Tsaka maliit ang kita.
Common na kasi yun.
Tsaka marami ding nagsuggest dati sigarilyo, mga buddy. Mahirapan din si Kuya Joe sa sigarilyo. Tsaka ayoko din mga buddy, syempre, di ba?
Baka mamaya magsisigarilyo siya dyan.
Hindi, yung ano kasi, syempre, Peng Winston, Peng Marlboro, di ba? Peng Champion.
May ano na lang, camel.
Hindi, iba-iba naman ang gusto nilang yosi. Paano mo ibibigay kung hindi mo mabasa, di ba? O malito ah, o di ba? Baka mapaaway ka pa, di ba?
Oo.
Kasi syempre, nagyoyosi yun eh, medyo ano.
Ay, oo nga kasi yung pangalan. Oo.
Pero ito na lang pagkain, di ba? Pagkain na lang. Pwedeng merienda. Kunyari, magluluto tayo ng pansit. Balot-balot natin. Ikot mo na doon sa inyo. Okay, plastic-plastic na natin.
Sige, pwede na rin yun. Pero, sige.
Di ba? 10, o di ba?
Hmm.
Ganun.
Pero sa Gariyo sana, pwede rin.
Sigarilyo kasi mahirapan ka, boss.
Mahirap ba yun?
O, kunyari, may dala kang sigarilyo. O, pag sinabi ko, boss, pabili ako Marlboro.
Pabili ako ng Marlboro.
Yung karang makita mo ron.
Hindi nga, eh, may mga pangapangalan yun eh.
May pangalan yun.
Pero Peng Winston, Peng ano, Champion. O. Tsaka ano, yung sigarilyo kasi, hindi naman sa ano, eh, paprangkahin ko na lang mga buddy. Kasi sa akin mga buddy, hindi kami nagyoyosi nila buddy, nila Kuya Jonathan.
Ah.
Ano kasi, parang, ayoko din kasi parang nagbebenta ka ng, yan, tuturuan mo sila mag-yosi, di ba? Imbis na, eh kami, against kami sa yosi mga buddy, against kami dun sa mga nagsisigarilyo. Hindi kami galit, pero parang ayaw namin, di ba?
Ayaw namin. Okay lang na may manigarilyo yung kasama natin pero wag hindi parang ayaw namin.
Na sana, oo. Kasi sa kalusugan kasi yun mga buddy.
Oo.
Kasi parang magiging dahilan pa kami para masira yung kalusugan ng iba, di ba?
Masira yung kalusugan ng kabataan.
Kasi nga, di ba, mag-yosi. Kaya maintindihan mo, kahit alak ayaw din namin. Kaya na lang, pagkain na lang mas maganda. Na, turon yun, pwede.
Turo na lang. Papansit na lang.
Oo.
Baka maya makita mo na si Kuya
Oh, baka ikaw, matuto ka pa manigarilyo dun.
Hindi ako marunong nun.
<laughs> Nasa gilid na.
Sabi, wala akong benta. Oo. <laughs>
Hindi ko magawa yun.
<laughs> Na-stress ba?
Oo.
Yung kaka-stress ka sa bukan ko na.
Nakaka-stress, wag na lang. Pagkain na lang. At least, pag kumakalam yung tiyan, kain ka muna, di ba?
Pwede mo kayo, busog ka pa.
Oo.
Ang pagkain kasi, alam mo naman dito sa atin, talaga mabenta.
Oo.
Paborito ko rin yung turon eh. Kinakain ko rin yun.
Kahit naman sino, mga
So, ayan mga buddy, hanggang dito na lang at salamat. Abangan nyo kami nila buddy. Bukas mamalengke po kami kasama namin si Kuya John.
bukas, pwede.
Ha? Galingan mo ha. Paalam na paalam.
Bukas na nga kuya. O, masa kayo bukas. Totoo na to. Seryoso.
Alright.
Kaysa naman ano. Sige, okay na.
Bukas maga, punta ka dito, pagupit.
O.
Peace ka muna ha. Iligo tapos pagupit tayo. Tapos mamili tayo ha. Alright, kunin lang namin yung sasakyan kasi wala yung sasakyan para may magamit-gamit tayo. Alright.